Hello mga lovely people! Welcome to Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham Recipes. For today's Pacham video po ay magluluto lang po ako ng pork. Ayan, nasasahugan ko ng konting gulay. Meron tayong broccoli, cauliflower at carrots dyan. So, ito po yung ating mga ingredients. Meron pa akong isang kilong laman ng baboy. Ayan po. So, medyo thin slice lang siya. Tapos, syempre, gigisa natin sa bawang at sibuyas. One whole na chopped bawang, garlic, and one sliced onion red. And then, lalagyan ko rin ng pork broth cube, yung ating pang-blanch natin dito sa ating mga gulay. Ano? So, ito po yung mga gulay na ilang <laughs> days na po sa ref. So, kailangan na po talaga nilang lutuin, silang lutuin. So, meron akong broccoli, cauliflower, at saka carrot dyan na nilagay. And then, gagamitan ko ng oyster sauce, dark soy sauce. Dumating na yung order ko. Pwede nyo pong bilhin online. And then, itong soy sauce, liquid seasoning, at saka ng black pepper powder. So, ayan po, nag-ready na po ako ng tubig. Pinapakuluan ko para dun sa ating gulay. Pork cube, no? Kalimutan ko palang sabihin, mantika. Ayan. Black pepper powder. Ito. Then, mekos-mekos. Hanggang sa humalimuyak. Oyster sauce. Yung ating karne. Liquid seasoning.
Dark soy sauce. Para maganda yung kulay niya. Ayan. And soy sauce. Okay. Ayan. Hanggang sa lumambot lang siya. Mabilis lang to kasi maganda yung karne. Takpan ko lang. Kumukulo na yung ating tubig na may pork cube. So, ito siguro mga 8 to 10 minutes. Basta, wag lang malata. Yan po. Ready na yung ating mga gulay. Pwede nang hanguin. Ayan, ready na rin po yung ating karne. So, ito pala din, pahabol pa. Gumawa ko ng slurry, ano. So, 1 tablespoon of cornstarch lang yung prepare ko, mga lovely people. Ayan. And then, ready na siya. Bilis lang. Okay. Ayan mga lovely people, na-assemble ko na sila. So, meron pa tayong maraming gulay dito. Ayan, so, tapos, syempre, meron pa ding karne. Ayan. Wala kasi akong ibang mapaglagyan na medyo mas malaki. So, ayun po. Kain po tayo. Hello mga lovely people, it's Tikiman time. So, ito na tilawan kung di ba parat. Hindi ba siya maalat? Ne. Tapos, kanin. Kain po. Ito lang.
Tama lang po sa timpla. Tsaka gaya po ng sabi ko, mabilis lang po din yung cooking niya, cooking time niya, no? Kasi nga, yung quality ng karne maganda. Ganun lang po kadali, ano. Kung ano po yung available sa mga refrigerator natin, simot-simot din natin. Para hindi po tayo nagtatapon, tapos hindi nga maaksaya, ganun. Para nakakatipid tayo, diba? So, paano po mga lovely people, hindi ko na po hahabaan masyado. Ako po ay magpapasalamat na po sa inyo, sa mga nag-i-engage, sa mga nanonood po, tsaka sa mga ating mga new followers, friends, and subscribers dyan. Thank you so much po. And keep safe kayo lagi. God bless us all. Enjoy cooking hanggang sa susunod po. Ito lang sa Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham Recipes. Mwah, ciao, ciao!